Pagluto pa
Eh, kagabi andito kami at bumagsak, hindi makabangon. Naupo sa sahig, kaya tumawag sa akin. Eh, andyan nga lang ako eh.
Mustasa eh.
Eh, tinatanong namin, tapos dumating nga itong si Oswald, malayo-layo kasi ito eh. Eh, tinatanong namin kung hindi siya nabagok o kung ano, hindi naman daw. Eh, nakapagluto pa nga, eh, di ibig sabihin eh, <laughs> okay naman.
Tanggalin mo kaya yung jacket mo. Tanggalin mo daw.
Oh, hello mga kasenyor, kumusta na po kayo? Andito po kami ngayon sa bahay ng aking nanay at makikipag kuwan kami. Birthday no ng father ko, kaya kami magkikita-kita uli dito. <clears throat> Oh, sige po mga kasenyor, samahan na lang ninyo kami sa aming pakikipag-birthday. Ayan yung aking kasama oh. Ayan. Hi, Wilp. Ayan si Mrs.
Pitala mo na lang.
Ito yung dala-dala namin panghimagas. <laughs>
Hi!
Ah, kumusta na?
Kumusta na?
Oh, ito. Oswald.
Oh, grapefruit.
Ng grapefruit.
Sino pa po ang asawa ni
Ah, ito, meron palang mga dumating na mga
Sino po?
Si Kuya Taga-Siklong, anak ni...
kwan. Oh, hi.
Ay, kumusta?
Oh, kumusta?
Kuya Napanood ko naman lahat yung holiday niyo nila.
Kumusta kayo? Oh, Pele, oh.
Yeah, talaga naman. Ginugutom mo naman kami.
Oo, yung vlog niya.
Si Evelyn. Yung mga kamag-anak namin, ayan.
Ginugutom mo kami. Ay, kumusta? Ha? Kumusta? Kumusta natin?
Misis ko, kilala niyo naman yan. Oo.
Yung misis, kabit ko lang yan.
Ay, mas maganda pakinggan yun, di ba?
Oh.
Oo.
Uso yun eh.
Oo, uso yun.
Mas sweet daw yun eh.
Buti napunta kayo Milo, nasama kayo.
Oo, eh, matagal na namin
Si Ricardo nga eh, bago ang tawagan nun eh, o yung
Buti nga gumanda-ganda ang kwan,
Eh, sabi nga, maganda panahon.
ko, eh,
Kaya,
Oo.
Saan babae niyo dito?
Ay, malapit lang. Siguro mga 1 kilometer, baka ala.
Doon pa rin iba sa dati.
At least mainam eh.
Nadaanan ninyo siguro. Saan ba kayo nanggaling? Ah, dito ba kayo sa Anderson nanggaling?
Yung sa dati, oh, buhay pa si Mami noon, pumunta kami noon.
Anderson kami galing eh.
Ah, hindi. Diyan kami sa Southland.
Ah, Southland.
Southland.
Oo.
Sa may Southland.
Alam mo, no, si Erica kasi yung anak kong babae, lumipat na ng Cranston. Eh, nung pabalik na ako, ah, ganun po.
Oo. Ay. Andun yung anak ko. Oo.
Pabalik na ako, eh, kasama ko yung kambal na apo ko. Ba maya-maya, namali ako ng hindi north. Nakuha ko west south. Napunta akong Southland. <laughs>
<laughs> Ay, ba't nagawi ka? Saan ka ba nanggaling?
Eh, galing ako ng Cranston.
Cranston.
Pabalik na kami ng Chestermere.
Ay, oo.
Check ko lang yung papadala ko kay Orson.
Sa halip na nakuha ko yung north, siguro iba yung nalikuan ko, either west or ano.
Napakaswerte niyo po. Talagang
<laughs>
Yan, ako.
Basta.
kumusta?
Hi.
Musta, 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 musta.
Yeah.
Dahil kumusta na?
Sabi ko, nang maiba naman yung ano eh, nang hindi na lang pag may ano.
Oo nga, oo.
Ba't parang tatanda tayo lahat?
Nako, Ate Moring.
Nagpapansinan na. <laughs>
Eh, si Ate Moring, tatanda ko nung araw eh, sinusundan ng mga lalaki yan pagpunta ng
Naku ha.
Naku, talaga.
Laur eh.
Kumukurok yan.
Yeah, talaga.
Alam mo totoo.
Akala mo totoo.
Ah, ah.
Titingnan ko lang yung papadala ko kay Orson. Hindi makakapunta eh.
Eh, oo nga, hindi ko natawagan eh.
May sakit nga daw.
Maganda yun. Baka doon sa pustiso niya.
Ah, sa postisyon niya siguro. Eh,
Kaya namamaga talaga ko minsan yung pustiso niya na yun eh.
Hindi niya pa. Magmumug lang siya ng ano, ng peroxide.
Men, hindi, oo, may nabibili naman pang mumog eh.
Oo. Mm-mm.
Paano? Punta siya sa
Ikaw na ba magdadaan mo kay Orson?
Yeah, when I leave, I'm leaving around 6:30.
Why?
Kumain na ba sila?
Hindi pa. Di,
Madilim naman.
Nila.
madilim naman doon. Wala bang ilaw doon?
Yeah, meron.
Oo.
I like, yeah.
Kumain muna.
Nagustuhan nila yung
Kukunan ko lang ng kwan. Halina kayo.
na ano nila, nagustuhan nila yun.
Makakain muna. Dito sa <laughs> maliit yung bahay nila nanay eh.
Ay, tamang-tama lang. Eh, Kuya Boy nga, kami nga nagda-downsize. Kaya bakit pupunta ka pa sa malaki eh?
Eh, pagka sabagay, bihira naman ito magkakabisita. <laughs> Ay, kumusta na, Pele? Doon ka pa rin ba sa dati?
I work 3 days, 2 days a week.
Ah, nagtatrabaho ka pa? Be, masyado naman yatang baka yumaman ka masyado.
Eh, ayaw akong pakawalan ng boss ko eh.
Yeah, when I leave.
At saka ala naman siyang gagawin.
Mas kilala kasi ako ng mga kliyente eh.
Oo.
40 years ka dun, Ate Feli.
Next year, I'm gonna be 40 years there.
Just one company. Imagine.
Yeah, doon lang ako nagtrabaho.
Talaga. Kaya kung may akilala kayo, i-refer niyo na bago umalis.
Oo nga, ma-refer si Clark.
Eh, ikaw, Milo, kung ka na ba? Ano bang mga...
Matagal nang
Kung ka na, retired ka na yata eh.
Retarded na.
Oo, eh, parehas lang tayo. <laughs>
Maaga akong di matagal na ako nilika, kaya naging retarded eh.
Oo nga.
Kung matino ang isip mo, magtatrabaho ka pa rin. 15 years na ako di. Mula nung na-lay off ako sa engineering, eh di na ako umulit.
Oo.
Na pumasok.
Pag tinawagan si Marlene eh.
Okay naman.
Ayan, no, sa bagay nga, eh, may trabaho naman si Tsaka meron ka naman na yatang kuwan eh, di ba? Hindi ka ba tumatanggap sa gobyerno?
Wala pa ako, 60 pa lang, 60 ano pa lang ko.
Oo nga, bata kayo eh. Oo.
Na Orville lang kamo kaedad ko.
Oo.
Marami. Pag hindi nabantayan.
Sa senyore.
Oo.
Nako yun naman, Ate Moreng, pinipilahan.
Oo.
Saan ba yun?
Saan?
Sa kanila doon.
Bennington.
Bennington.
Oh, he knows.
Oh, he knows.
He knows.
Yeah.
Have you heard that too?
He knows.
Yeah.
Oo. <laughs> Kahit pagkain.
Alam niya.
Basta pagkain yung mga
Basta ba?
Teenagers,
bata.
Sila Ian kasi, pinipilahan nila yon.
Oh my God.
Ang hirap bumili.
Sometimes sabi niya, they're there for hours.
Oh.
Kahit mag-pre-order ka raw kuminsan.
Hindi pa rin.
Kasi pag nag-pre-order ka, yung pangalan mo, yung itatago
Nag-iisa lang ba yun?
Isa lang.
nila, di ba?
Calgary?
Yung paghahanap na lang ng numero, hindi na muna magla-line up
Kakaroon ano sila eh. Lebanese.
Oo, Lebanese.
ulit.
Okay.
Lebanese yung ari.
Ah, kain muna, kain.
Pagkain po, pre-order.
Ah, halika na.
You wanna eat, Wolf?
Kain muna.
Ina-bypass na rin to eh.
Si siya? Ay, di mo.
Oo.
Talagang...
Sino na-meet mo na umuwi ka?
Kayo na
Ala, si Cirilo. Kami lang dalawa nag... Oo.
Ala, buro lang.
Eh, yun ang...
Ay, naku, ang alam ko kasi, magsisipagdala sila.
Hindi na.
<laughs> Come on, your mom will... Yeah. Chicken.
Ganun dati.
Yan, magsisikain na sila. Yan lang mga aming nakakuha ng gulay.
Ito in-order mo, ano?
Ah, si nanay ang may gawa niyan.
Oh, really?
Oo, gumagawa, kakagawa pa.
Nakakapagluto pa.
Eh, kagabi andito kami at bumagsak, hindi makabangon. Naupo sa sahig, kaya tumawag sa akin. Eh, andyan nga lang ako eh.
Wala siyang buro kasi, ay wala siyang burong mustasa eh.
Eh, tinatanong namin, no, tapos dumating nga itong si Oswald, malayo-layo kasi ito eh. Eh, tinatanong namin kung hindi siya nabagok o kung ano, hindi naman daw. Eh, nakapagluto pa nga, eh, di ibig sabihin eh, <laughs> okay naman.
Tanggalin mo kay jacket mo. Tanggalin mo daw. See? Sabi ni Ate Pinky.
Tanggalin mo yan.
Bakit hindi nagtanggal?
Ako tinanggal.
Baka nagiginaw eh ako eh kasi meron ko eh.
Ako upo na ako din eh. At
May camera ako eh.
Ay, ere, o, kumuha ka na.
Sabi raw tayo sa ano.
Mauna na kayo.
Ito, maasim. Sabi ko lang sa inyo, baka gusto niyo ng patis. Maasim ang timpla ni nanay.
Hugas ako ng kamay.
Kayo.
Ay, ako yung pag binigyan niya eh, niluluto ko ulit.
Nagawang pagkain.
Napakasarap nito. Wow.
Kaya mahilig ka rin ba sa buro?
Ay, oo, Ate Peli. Pag kasi mami nagluto ng
Tapos isang katutak na pitche itong dala-dala nila. Oh, meron pang ako.
Tiningning
Senyores.
Okay.
Oo, ano. Andito, oh, Bedford Drive.
Si Mami, magkakagalunggong.
Kumain na po kayo.
Oh, dali ka na. Sabihin mo kasalo niyo si Nanay Lourdes. Huwag lang akong kakalabitin, ha?
Yung sa anak ko.
Kinakain ni Peli yung buro.
Kumakain ka raw pala ng buro.
Yeah, ito ah.
Abi taga Cabanatuan yan eh, ba't hindi kakain ng buro yan?
Kalahati, kalahati.
Kaya pwede na.
Sige, sige. Tabayanan ko yung mga darating pang... Eh, kung anong oras ba darating sila, Orville?
Sila Orville daw, darating.
Nako.
Alam oras ba labas ni Chona?
Alas 6.
Eh, napaka-traffic ngayon.
Oh, nako.
Sige, 6:30 ang
Wala na yatang lugar na walang traffic.
Eh, abay doon sa pinilang ko nga niyan eh. Sobra ng busy.
Sobra na ang daan ngayon.
Sobrang daming tao.
Sabi nga ni Ian, "Ma'am, ang population eka ng Calgary ngayon eh napakalaki, so kaya talagang you have to expect that."
Na, kaya oh.
Ha?
Yun daw, Pap, hindi niya maaabot.
Where?
You go there.
Oh, here.
Ate, ate, bigyan mo ako ng buro, ate.
Gusto mo lagyan ko din eh, o dyan?
Hindi na, dito. Ay, meron pala ako din eh. Teka, teka. O, sige, okay na.
Ito pa.
Si Milo Ito na ate, meron pala din eh.
Eh, okay lang.
Nalimot ko.
Yung bago nga pala, andyan, nakita niyo ba?
Yeah, bago?
Yan.
Sarap talaga ng buro.
Sa'yo pag-aasim
Diyos ko, eh, wala nang mabibiling ganito eh.
Hindi naman nagko-commercial si nanay.
Ginagawa. Parehas na ni Maming mahilig yung
Oo, oh, yan. Si Nana Lourdes, mahilig din magluto yun eh.
Magtatanungan sila, maririnig mo sa phone kung anong ingredients nung ganon, kung paano.
Wow, matagal sila magkwentuhan ni Mami.
Teka nga, si Nana Lourdes ba sa nalibing?
Actually, pinalibing namin siya dito.
Oo.
Pero kinremate na siya doon.
Oh, pero dito andito sila ni Mama Boy.
So, ang funeral, ano, di sila nga. Na ano, tapos inuwi ni Edic yung kanyang, yung ano niya, yung urn.
Oh, doon din sa inilibing.
Oh.
Mhm. Kaya isinama na namin siya doon kay tatay.
Asan si Mama Boy?
Oo. Mm-mm.
Ay, hindi ba inilibing sa may Puntol Chicken Mama Boy?
Mm-mm. Kaya kasama na siya.
kami ng Oo.
Oo, ganun. Kaya ang ano pala doon eh, parang din siyang inilibing na ano eh, meron din siyang, anong tawag doon sa inaano yung ano ng katawan.
Columbarium.
Hindi, yung lapida.
Lapi.
Hindi, yung meron din siya yung inilagay doon yung urn.
Nicho, nicho.
Hindi, inilagay doon sa urn. Tapos meron siyang yung,
Ay kamukha nung kay tatay, mayroon isang lugar na pinaglagyan.
Oo, may lalagyan yon para maproteksyonan yung ano.
Oo.
Tapos, hinukay din. Tapos, inano din nila, inilower din yung ano yung gano'n.
Ah, para yung casket na inilower, ano.
Oo.
Pero sa paanan, hindi doon sa
Oo. May ano, paa.
Eh kami nga, meron kami nila Moring, meron na Sa columbarium, kumuha na kami.
Sa columbarium. Saan columbarium ka bumili ba?
Sa downtown, sa Sacred
Sacred Heart? Sacred
Ah, andun si Emmy.
Heart. Andun ba si Eme?
Andun si Emmy.
Ah.
Mm-mm.
Total.
Sinalaw nga natin nung ano.
Ayaw ko dun eh.
Bakit?
Hindi ako makakapaglibot.
Bakit?
Kasi pag nag-corporate, isasara na ni Father yung simbahan.
Oo.
Tawa ng tawa na si Father May oras nga, eh, sabi ko, Father, ayaw ko dyan kasi pag kasinara nyo na, hindi na makadadalo bisita ko, hindi ko makakapamasyal.
May oras. May oras. Pero ang ganda.
Maganda doon, tahimik. Oo, tahimik doon.
May bagong, may annexation eh, may bago.
Oo.
Doon kami sa may bago.
Oo. Mm-mm.
Hindi kami doon sa pagbaba, doon sa ibaba pa.
Kasi sa pantatluhan kami, yung mga andito sa may pagpasok, isa.
Si Orson din at si Alice, meron na ron.
Pero kami, sinama ko si Will.
Ayaw, basta ako gusto ko sa
Pwede naman eh.
Sa field.
Sa tatluhan.
field, ako parang makakapamasyal ako, tawa ng tawa si Father. Kasi napagawa na si Father Edmond. Ikaw,
Meron, yun naman aming kaibigan kagabi, yun din ang topic. Sila Luz ba?
Oo.
Doon naman sila kumuha sa St. Michael. Mm. Mm-mm.
So, ayan, ayan. Ako, ito pala si Mr.
Kapatid nila, si Aling Clarita.
Ayoko, ano, itudugtong ko at may mga bumisita.
Eh, yung Clarita siguro, yung dalaga.
So, ayan, ayan, nahuli si Charon.
Kasi natatandaan ko nung bago yung
Hi, my friend.
Hello.
Kasi, nasa tapat sila ng school. Dito kami.
Ito yung anak ni Tata Indo.
Kabigat eh.
Ano ba yan?
Biko.
Ay, bigat na yan.
Ay! Yung anak ni Nanang Lourdes.
Yeah.
Sabi, hindi mo na ba kilala? Ay, yung anak din ni Nana Lourdes yun.
So, bali, sa ano ba kayo? Sa Siklong, no?
Mm-mm.
Oy, nagpupunta kami na. Kasama ko sila noon. Yeah.
Kaya naman
Hindi ko alam kung saan ka
<laughs> Natatandaan ko noon eh. Magluluto doon ng kawang-kawang
Thank you.
Ay, oo, mais, gano'n, oo.
mga Tapos magluluto sila ng ginulay na mais pa.
Wala nang diet.
Okay, yeah.
Wala mo ng diet.
Kain na kayo.
Kunya
Ere yung pa.
Nako.
Pupunta kami sa inyo eh. Sa may White Horn, di ba?
Ito yung ano, Yung dip.
Doon ka pa rin ba?
Hindi na.
Oo.
Dito na sa East.
Tagalog din yun.
Sa Siklong.
Kapatid ni nanay yung tatay niya.
Kasi yung asawa
Ay, hindi natatandaan ni Pele kasi nung, pero natatandaan ka.
Doon ba tayo nagpunta?
Oo, sa kanila. Oo.
Yun na nga yung anak ni Nanang Sara doon na ano.
Si,
Mga halos kaedad din natin eh.
Si Kuya Boy, Edgardo.
Hindi, hindi babae.
Ay, ala.
Wala
Alam anak na babae si Tessa.
Dalawang lalaki lang.
Baka si Dena.
Si Dena, anak kapatid niya.
Oo, tanda-tanda ko siya. Oo. Yeah, mga halos kaedad namin siya, no.
Ate, why don't you eat?
Masarap yung may kuha, masawsawan.
Orbe, kain na.
Mamaya-maya pa, nagmerienda kami ni Kuya Ramon sa kanila ng biko eh.
Hindi pa.
No, you better eat. No.
Ah, ere, Biko.
Ayan, nagkukuha na, nagsasiyaro na sila.
Okay, that's it. Thank you.
Oh, maraming salamat sa pagbisita ninyo ah.
Thank you so much.
Oh.
Nay.
Thank you. Ay, thank you.
Ikaw, Ningning.
Oh, sige.
Isang slice din siyang biko.
Basta't ako may kaparte doon sa bibilangin mo.
Kasama ka na rin ba sa kurak?
Ayan, ayan. Oh.
Bye!
Sasama na ako.
Babalik ko ako minsan. Pag magaling na si Orson.
Kailangan maaga tayo, tulang.
Oo,
Para maaga.
Kukunan nyo, abisuhan nyo si nanay.
Tanghalian, para nun eh, ano.
Oo, para maganda ang usapan.
Evelyn, tanghalian para.
Tanghalian, para nung hindi ka ginagabi.
Mahaba.
Para nung kung may pupuntahan pa kayo sa inyong pamilya eh.
Okay.
Oh, ayan, oh. Oh. Ayos na.
Yeah, hindi niya ako makalimutan na dati.
Sino pa? Ay,
Ready na siya. Okay.
Ano, puking puki ayang?
Ah, kumuha ako.
Talaga.
Okay.
Masarap eh.
Oo.
No, it's okay. Evelyn, sa'yo pare?
Ha? Para kay Uncle Pinky.
Oh, sa'yo daw yan. Sa'yo yan. That's yours. Yeah.
Kumbaga kilala ka na.
Oh, ayan na. Oo. Ayoka, ina.
Saan ko ba na? Ah, andun pala.
Alin?
That's for you.
Okay, thank you, thank you. Ramon, sarap ng biko mo ah.
Okay? Okay.
Oh, ayan, nag-uwi na. Oh, sige.
Thank you.
Okay.
Yan ba kotse mo?
Oo.
Wow.
Ah, sige. Ningning. Ayan na.
Pero sabi ng mom ko, kasi 93 na rin yung mom ko. Sa ICU, mahirap na.
Ay, di ba sabi mo lumabas na raw?
Lumabas na ngayon, kaya lang eh, dapat ilabas lang.